Yo, what's up mga ka-Mr. Ko? Good morning everyone! Good morning sa ating minamahal na mga followers dyan, subscriber. Maraming salamat sa inyong suporta mga ka-Mister. Ito yung ano namin, pinakahuling area na ginagawa. So nakabakal na kami doon sa pinakadulo. At yung stoplight na yan mga kamister sa may bako, yun na yung pinakadulo. Dulo nitong ano, box namin. At saka yung doon sa topping ng ilog. So next vlog po natin yun mga kamister. Kasi ito munang tatapusin namin dito sa pinaka sa taas banda. Ito yung dulo. Alright.